Magandang araw! Ako si Ate Eunice mula sa Davao City Library and Information Center. At welcome sa ating online kwentuhan, Independence Day Special. Bago natin simulan ang kwento, mayroon muna akong katanungan. Sino ang mga bayani sa ating bansa ang kilala ninyo? Marahil, isa sa mga pangalan na pumapasok sa inyong isipan ay si Andres Bonifacio. Hayaan ninyo akong ibahagi ang isang nakakaengganyong kwento tungkol sa kanya na maaaring hindi niyo pa naririnig. Tara! Samahan ninyo ako ngayong buwan ng Hunyo sa paggunita ng Araw ng Kalayaan habang ibabahagi ko sa inyo ang kwento ng isang bayani. Ang pamagat ng ating kwento ngayon, Ngumiti si Andoy, kwento ni Xi Zuq at guhit ni Dominic Agsawa at inilathala ng Adarna House.
Ngumiti si Andoy. Ito ang wakas ng aking kwento. Na nagsimula sa munting Heroes Park namin sa paaralan. Habang naghihintay ng sundo, binisita ko mga estatwa ng bayani. May proyekto kasi kaming gumawa ng poster tungkol sa mga bayani ng himagsikan. Dinala ko ang mga postcard na binili ni Nanay. Binitbit ko rin ang drawing pad ko para iguhit ang mga estatwa. Una kong iginuhit si Andres Bonifacio, ang ama ng himagsikan. Matapang at matikas niyang itinuro ang kanyang bolo sa mga kaaway. Habang nagbubura ako ng mga maling linya, may napansin akong gumagalaw. Nakaupo na si Andres Bonifacio. Hinablot pa nito ang isang postcard ko. Ginoong Andres Bonifacio! Nangangatog kong sabi, "Ibalik na lang po ang postcard ko!"
Hindi siya sumagot. Binabasa niya ang postcard na may mukha niya.
Ama ng himagsikan?
Kumunot ang noo ni Andres. Opo, bayani po kayo. Sabi ko sabay lunok ng laway. Pakibalik na po ang postcard ko. Hindi siya sumagot. Binasa pa niya ang mga nakasulat sa likod ng postcard. Ay! Kung gusto po ninyo, sa inyo na lang po yan. Magpapabili na lang po ulit ako. Dahan-dahan akong tumalikod para tumakas nang biglang kinalabit niya ako. Sumenyas siyang lumapit ako sa kanya. Lalapit po ako pero ibababa po ninyo ang bolo. At ibinababa nga niya ang bolo. Umupo ako ng may isang dipang layo mula sa kanya.
Marami kang kulang sa postcard mo.
Sabi ni Andres Bonifacio sa malakas na tinig. Tulad ng ano po? Tanong ko sa maliit kong boses.
Na pwede mo akong tawaging Andoy. Na mas madalas ako humawak ng baril kaysa itak. Na di lang mga Espanyol ang naging kaaway ko. Na walang kapantay ang pagmamahal ko kay Uriang.
At doon, nagsimula ang mahaba niyang kwento tungkol sa buhay niya.
Nung bata pa ako, lagi akong nakikipaglaro sa aking mga kapatid. Sina Siriaco, Procopio, Troadio, Espiridiona at Maxima. Lagi naming inaabangan ang pag-uwi ni Nanay mula sa paggawa ng sigarilyo. Madalas naman pinapanood ko kung paano manahi si tatay. Naisip ko dati na maging mananahi tulad niya. Ngunit ginusto ko ring maging tenyente mayor tulad niya dahil kilala siya sa aming bayan. Ay!
Bumagsak ang mga balikat ni Andoy. At alam ko ang dahilan ng kanyang lungkot. Nakalagay sa postcard ng bata pa siya nang mamatay ang mga magulang niya. Kailangan niyang magtrabaho para sa kanyang mga kapatid. Nagbenta siya ng mga tungkod, pamaypay, naging mandatoryo, koridor, at bodegero pa siya ng isang kumpanya at naging artista pa.
Natapos ang mga karaniwang araw nang lumaban ako sa himagsikan. Maraming beses na pinaghinaan ako ng loob sa aking buhay. Marami pa akong naging kaaway. Gusto ko lang naman ang isang maginhawa at malayang bansa. Isang bansang may kabutihan ng loob at pagmamahal. At lagi kong inaalala ang aking kapatid at ang aking asawa. Ay!
Bumagsak muli ang mga balikat ni Andoy. Alam ko na! Iguguhit ko na lang po ang mga kapatid at asawa ninyo. Magaling po akong gumuhit. Nagpapaguhit yata sa akin mga kaklase ko.
Sige, ilalarawan ko ang mga itsura nila at iguhit mo riyan sa papel mo.
Iginuhit ko si Gregorio de Jesus. Iginuhit ko rin ang mga kapatid niya. Ngunit dalawa lang ang pinaguhit niya, sina Siriaco at Procopio.
Ay, hindi ganyan!
Ang laging sinasabi ni Andoy, kapag hindi ko naguhit ng tama ang ilong o mata o buhok ng kanyang mga kapatid o ni Oriang. Nang natapos na, ibinigay ko ang tatlong iginuhit kong larawan.
Maraming salamat.
Andrew po!
Salamat, Andrew.
Ngumiti si Andoy. Andrew! Tinawag na ako ng sundo ko. Nagpaalam ako kay Andoy at ipinangakong dadalawin ko ulit siya bukas. Hindi na gumalaw si Andoy nang bumalik ako kinabukasan. Kahit anong gawin kong pagkiliti sa kanya o anuman, hindi na siya gumagalaw. Marami pa sana akong tanong sa kanya. Ano ang itsura ng anak niya? Sumigaw ba talaga siya habang may pinupunit na sedula? Anong paborito niyang pagkain, laruan, at iba pa? Ngunit sigurado akong masaya na si Andoy. May ngiti na sa kanyang mga labi habang magiting at mapayapang nakatayo. Hindi ko alam kung saan napunta ang mga iginuhit ko para sa kanya. Marahil itinago ni Andoy. Nagpaalam ako kay Andoy nang may napansin akong gumagalaw sa likod niya. Ngumiti si Pepe.
At doon, nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Ngumiti si Andoy, kwento ni Xi Zuq at guhit ni Dominic Agsaway at inilathala ng Adarna House. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na sa pag-alam at pag-unawa sa kasaysayan, natututo tayong pahalagahan at sundan ang mga yapak ng ating mga bayani sa paggawa ng tama, makabuluhang mga bagay para sa ating bayan. Paalam!